Putol na mga pre. Noon sa aming tingog ng motora ni mo. Unsay gibutang nimo diri ay? Ah, gibutang ng spacer ang iyang cam. Eh, gusto niyo pakusgon lagi. O karon, tama. Oh. Yan ah. Ano wala? Oh, wala kabalo siya. Yan po. Wala po siyang ano, wala po siyang puwersa tapos malagitik. So sa ngayong araw na to ay mayroon tayong isang Honda XRM 125 po mga grasa, carburetor type. So bali ngayon, ang issue nito mga grasa ay yun po mga grasa. Nilagyan daw nila ng cams kasi yung racing cam po, kasi balak nila na papalakasin pa ang kanyang takbo mga grasa, no? Yun ang sabi ng may-ari. At nilagyan dito ng spacer dito sa bandang block dito. Yun, may spacer po. Yan, may spacer dyan. So, ngayon po, ang nangyari, pagkatapos na ginawa nila mga grasa ay, yun, nawala na ang kanyang puwersa, wala nang power. So, ngayon po ay tingnan ko siya kung bakit ba, ano ba ang pinakadahilan kung bakit yun wala nang power sa pagpiga ng kanilang motor mga grasa. Kung pigain mo, ay mas lalo siyang humahagok, wala po siyang power. Tingnan ko siya kung tamang-tama ba ang kanyang combustion. Baka po ay yun po mga grasa, no? Masyado nang malayo o nakastroke ba siya? Tingnan ko po. Kasi tinanong ko ang mangyari, hindi niya alam po mga grasa kasi hindi niya alam mag-size ng motor. Sa kanila lang ay experiment lang po. Nag-experiment po sila. So ngayon, dinala dito. Kaya tingnan ko siya mga grasa. Paandarin muna natin para yun po ay makita natin na yun, wala talaga siyang power pagpiga natin. Yan, tunog, may tunog siya. Yan, malagitik po. Yan, natanggalan natin ang pinaka-cover ng camshaft sprocket. At dito rin siya yung kanyang terminal hole cap. So, tiningnan ko naman siya. Okay naman po ang kanyang timing yo. Ang kanyang TDC, okay naman po. So yan, okay lang. Natapat lang po siya saka dito. So okay na po siya. Yung may point mark, nagka-line lang sila. Then sa kanya namang knocking, Ayun po ang nakita ko, yun po ang kanyang tensioner ay repair na po since nagkaganito na ay palitan natin ito. So baklasin ko ito, tingnan ko ito kung yun po. Palit na ba tayo ng timing chain? Tanggalin ko muna kasi sa pagganito ay dapat napalitan na. Kasi yun po, masyado ng lawlaw. Ang kanyang timing chain, lawlaw na talaga. Yun oh. Yan. Lawlaw na talaga. Tapos tingnan natin bakit nag-spacer sila. Naka-stroke ba o wala ba? Sa ganitong posisyon mga kagrasa sa kanyang post cam tensioner o timing chain tensioner na wala na siyang bolt. So yun po mga kagrasa, no? Sagad na po siya. Sumasagad na po. So bale repair na po ito. Kaya palit tayo dito mga kagrasa, no? Tingnan natin. Ayun po. Yan ang kanyang tensioner. So ito, tanggalin natin itong kanyang pinaka cam sprocket para makita natin kung ano bang nangyari dito. Kaya hawak sa camera. So yun po mga kagrasa ng kanyang cylinder head. And okay naman, hindi naman siya nabali. Yan ang kanyang guide para matingnan natin. Bakit siya nagnak. Yun po, Pitsbike. Naka 57 po. So yun, ang kanyang piston ay dito lang. Sa pagtap niya sa kanyang TDC ay dito lang. Dapat nakaangat siya ng konti bago sasabog ang mixture. So pinalayuan talaga, malayo na talaga. So tanggalin natin itong kanyang spacer kasi hindi naman naka-stroke. Tanggalin itong kanyang spacer para yun ang kanyang combustion chamber sa rin mixture bago pumutok ang mixture. Kaya na-compress talaga, hindi talaga makuha ang tamang compression. Yun po, tingnan natin ang kanyang pinaka cams. So yun, tingnan natin ang kanyang pinaka. Yan, Pitsbike pa rin, stage 2. Tanggalin muna ko itong timing chain, mag-order muna tayo sa may-ari.
So ito na po yun mga kagrasa, no, ang bago na binili na timing chain. At saka itong tensioner. Tapos top seat gasket. So, bali yun ay ilagay muna natin dito. Ikabit muna natin mga kagrasa itong kanyang timing chain. So itapat lang sa kanyang timing gear. So bali ito po ang kanyang pinaka guide. So may spring. Ito, may spring. May spring yan maliit. So ingatan na hindi siya mahulog. Reduction. Gusto naman reduction gear. Yan. Tapos itong kanyang flywheel. May washer. Okay, kita natin gamit ang ating vice grip na may kadena. Ayan. Okay na yan. Lagay natin. So, ito po ang kanyang piston mga kagrasa, no? By Pitsbike po, 57. Yan. 57 po. So, bale, yun po ang kanyang cams. So, ito po yun. Yan. Pitsbike Wave 125 version 2. Ito po ay kinakabit natin sa XRM 125. Ito po ang kanyang nilalagay, no? Kasi yun po mga kagrasa, naglagay sila po ng spacer dito. Yan, nilagyan nila ng spacer. So, bali po, sa makita natin ay yung kanyang block naman, oh. Ito ang kanyang block. So, bali malayong malayo po mga kagrasa, no? Susukatin natin itong kanyang pinaka-camlob, no? Ito, ang kanyang camlob. Kung kailangan pa ba natin maglagay ng spacer o hindi na ba. Kasi pag masyadong malaki ang kanyang open ng valve, Tapos pag pinakataas ng cam lobe ay yun po, maglagay tayo ng spacer. Pero kapag hindi na kailangan ay wag na tayo maglagay ng spacer kasi sayang naman yun ang kanyang combustion. Mahina talaga ang pressure during the combustion or compression stroke of the piston. So ito po, 34 mm. Tingnan natin itong isa. Parehas na ito. So yan, 34 mm. So sa ganitong sukat ng version 2 na Pitsbike na pang Wave 125 ay hindi na po kailangan itong ganyang itong spacer na ilagay nila. Sayang lang po ito, walang kwenta itong spacer. Kapag naka-stroke tayo ng ating crankshaft ay dapat na maglagay ng spacer kasi magkasalubong ang piston at saka valve. Kapag mataas ang pag-open ng ating valve, ayun, yung piston ay magkasalubong talaga. Yun, tumama ang piston dito sa valve. So yun po sa version 2, ang ito 34 mm po na sinukat natin, hindi na kailangan maglagay pa ng spacer. Kahit hindi pa tayo maglagay ng head gasket at hindi tayo maglagay ng black gasket ay hindi pa rin tatama ang valve sa ating piston mga kagrasa. Hindi pa rin tatama sa ang valve dito sa ating piston sa pag-open ng ating valve mga kagrasa, hindi pa rin tatama. So ilagay muna natin mga kagrasa kung okay lang ba, try natin ikutin tapos natin may top kung okay lang ba siya. Tingnan natin kung hindi natin ilagay itong spacer kung okay lang ba siya. So ilagay natin dito sa pinaka black bit mga kagrasa itong cylinder head at saka cylinder block. So yun mga kagrasa, tingnan natin kung hindi ba siya tatama. Lagay man natin. Okay. So ito, nalagyan na po natin ng gasket mga kagrasa, no? Yun po yung spacer ay hindi natin yun ibalik. So ito po yung mga kagrasa, ay hindi po ito pang karera, pang diliyos na po ito. Yun, siguraduhin na may dawil dito para hindi siya matabingi. Ito po ay ano yung mga kagrasa, no? Kasi wala daw power. Bakit daw nakakamsa sila? Wala po nga talagang hatak. Yun, naglulu power pa lalo sa kanyang stock. Oh, ito yun, natapos natin nalagay itong kanyang cylinder head mounting bolt, itong dalawa. Tapos yun po mga kagrasa, no, itong apat na stud bolt, tapos na rin natin higpitan. So magsagawa na tayo ng TDC. So ito po yun mga kagrasa, no, ang kanyang cams. Yan, Pitsbike version 2. So magsagawa na tayo ng TDC mga kagrasa, no. So sa pagsagawa ng TDC, Ayan po yung may marking natin dito sa flywheel. So hanapin natin. So ito mga marking natin, kailangan i-align lang dito sa kanyang marking sa makina. Tapos dito naman, yan dito, yan itong marking na to, dapat i-align itong kanya pinaka-marking, point mark ng sprocket ito. I-adjust lang hanggang sa matapat siya. So yun po, nagkalaya na dito sa mga marking natin. At saka ito nagkalaya na. So ipakita. Yan, nagkalaya na sila. At saka dito. Ayan, nagkalaya na sila. Yan, tingnan natin kung mayroon bang tatama. Kung hindi pa natin maikot ang flywheel. Kasi wala lang siyang spacer. Yan, yan. Tingnan natin, ibalik natin ang point mark dito. Itong point mark na ito, ibalik natin. Pakita. Kung mayroon bang tatama.
So, hindi na siya tatama mga kagrasa, no? Kasi maikot natin tuloy-tuloy itong ating camshaft, itong ating flywheel. So, wala lang siyang sagabal. So, ang ginagawa natin, binibalik ang kanyang spacer. Yan po, maikot natin siya. So, ibig sabihin nito ay okay-okay na kahit wala siyang spacer. Hindi na kailangan ang spacer sa version 2 na cams mga kagrasa.
So, ibalik natin na dapat na ibalik mga kagrasa para yun po ay masubukan natin siyang paandarin.
So, yun na po mga kagrasa, no? Mabirit na po natin siya. At yun, okay na, wala na po siyang lagotok. So, yun lang ang ginagawa natin. Hindi natin binabalik ang kanyang spacer. So, yun po. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you sa inyong pag-support sa channel ko. At sana mayroon kayong natutunan sa aking ginagawang mga video. Yun, thanks for watching sa inyong lahat. Greg Chan po mga kagrasa. Yun, okay na po ang malagotok na makina.